Abiso sa mga biyahero, bawal lang magdala ng power bank na lalagpas ng 160 watt-hours sa international at domestic flights. Anunsyo po ito ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP kasunod ng isang insidente ng pagliyab ng isang power bank sa loob ng eroplano sa Gimhae International Airport sa South Korea matapos umanong mag-overheat habang nasa loob ng hand carry bag.
Ay, naku naman. Oo. Ah.
Sinabi ng CAAP spokesperson na si Eric Apolonio, nakikipag-ugnayan na sila sa mga lokal at mga foreign airlines sa mga paliparan upang i-regulate ang paggamit nga po ng power bank. Hinikayat din Apolonio mga biyahero alamin ang capacity ng kanilang power banks upang makasunod sa mga bagong polisiya at hindi na magkaaberya. Paglilinaw naman ni Apolonio, pinapayagan naman ang pagdadala ng power bank na hindi lalagpas sa 100 watt-hours kahit walang approval. Pero ang mga hihigit 100 hanggang 160 watt-hours ay kailangan munang maaprubahan bago maipasok sa eroplano.